Nagpi-people power na. The build-up of people's anger and condemnation in Davao and the neighboring provinces, nandun na.
Ka Eric, big
People power now is building up in Davao del Norte. Mga kababayan, we will go there. Arestuhin nyo kami kung arestuhin nyo kami ni Attorney Vic Rodriguez at ni Ma'am Lorraine, we will be in solidarity. Hakbang ng Maisug.
at lumalabas ang katotohanan, panahon na upang magpaliwanag. Ako ho'y nagsasalita bilang Pilipino at may karapatan ako ipahayag ang aking saloobin at obserbasyon sa nagaganap sa kasalukuyan sa ating bansa.
Tama.
Itong mga elitistang ito, hindi nila kilala ang Pilipino. Yung sinabi ni P R R D kagabi, hindi ninyo kilala ang Pilipino.
Hmm.
Yan to me was the central message of, of P R R D last night.
Magsisimula na ang People Power sa Davao dahil sa panggigipit ng gobyerno ni Marcos Junior At ayon mga kay Ka Eric ay arestuhin nila kung gusto nila. Magpapatuloy at tutuloy nila ang Maisug Rally sa Davao para sa Pilipinas, kasama ang mga taong handang lumaban. Ayon mga kay Attorney Vic ay huwag matakot dahil panahon na para magpaliwanag ang gobyerno. Dahil kung hindi ay madami nang lalabas para lumaban para sa katotohanan at masagip ang bansang Pilipinas. Kaya tuloy po ang Maisug Prayer Rally sa Davao.
Nagpi-people power na. The build-up of people's anger and condemnation in Davao and the neighboring provinces, nandun na.
Ka Eric, because the governor is elected. May mandato ito. Bakit sa pirma lang ng ballpen tatanggalan mo ng representasyon yung mga taong bumoto dito? He was elected by popular vote in an election na wala namang nagkaakusahan na nagkadayaan o nandaya siya.
Tama.
Meron siyang mandato.
Mm.
Huwag nating pagkaitan ng tama at matiwasay na serbisyo ang mamamayan ng Davao del Norte dahil lamang sa kapritsyo ng iilan.
Yun. Klaro. Ma'am Lorraine, your interaction before I shift to uh, another question.
Yeah, may yes, yes, yes. Yes, um, kasi yung sinasabi natin dito, the president should do this, the president should do that, right? But, but in reality, he's been an absent president, a very weak leader. Now we've seen it. It's an in he's an interesting study on how dangerous a weak leader is. Kasi iniikutan siya eh. Iniikutan siya ng mga asa, ng asawa niya, ng E S niya, ng S A P niya. Everybody's going, and he seems not to know. He's, he's absent, no? So, in other words, parang for me as, as a citizen, what I've seen, because this is this has become the trademark of Bongbong Marcos, he's not fit to be president. He's not fit to lead us. Because everything, everything that you just said now, he should do this, he should do that.
Mm-hmm.
I, I don't see that he's fully capable of even ever stepping up, ever. Not in this lifetime, not in ten lifetimes. A leader as weak as that, that has nothing in his head, nothing in his heart, nothing in his soul. I don't see it.
Marami mm. ang nasasaktan, marami ang disgustado, marami ang disappointed.
At sila ay patuloy na nagsusumbong, nagbibigay at nagpaparating ng hinaing.
Mm.
Will he ever stand up? I hope, Lorraine, I hope, Doctor Lorraine, na dumating yung panahon na yan. But, kagaya mo, nauunawaan ko yung displeasure at nauunawaan ko yung uh, parang wala ng pag-asa na dumating yung panahon na yan sapagkat magdadalawang taon na.
Yes.
Ganyan pa rin.
Ah, kasi as a doctor, ang nakikita ko kasi nakakagulat itong mga pinagagawa ni ni Bongbong Marcos, no? And and parang from from my perspective, the only explanation to a lot of these weird things that he's doing is really his continued drug use.
Pagka nagpatuloy pa yung kanilang pananahimik, pag nagpatuloy pa yung kanilang pagtataingang kawali, pag nagpatuloy pa yung kanilang pagkikibit balikat at hindi tugunan ang clamor ng tao na magpa-drug test. We're not uh, zeroing on uh, the president alone, but across the board, lahat ng mga opisyal na nanunungkulan sa pamahalaan, ay sa tingin ko, papunta na ron ang aking paniniwala. Sapagkat hindi mo pe pwedeng basta is, ikibit balikat ang bagay na ito. Uh, tila napakarami ang uh, gustong maging pangulo sa termino ng isang pangulong nahalal for six years.
<laughs> I like that. I like that, Attorney Vic.
And uh, yan ang nangyayari.
Ah.
Yan ang nangyayari. Yung may mandato, ayaw mag-assert. Yung mga walang mandato, feeling pangulo.
Ayun.
Doon tayo nagkakaproblema. Why am I speaking this way? Dahil malaking bahagi ako ng tagumpay na yan.
Tama.
Ako ang naghirap at ako ang humarap, wala na sa akin yun. Pero sana naman, mm. huwag biguin yung aspirations ng Filipino people na tumangkilik. And I feel responsible, I feel accountable dahil ako yung nakaharap ninyo.
Mm. Mm.
Pero hindi tayo dapat matakot alamin yung bagay-bagay patungkol sa ating foreign policy na mukhang, hindi mukha, ligaw na ligaw na.
Mm.
Saan ka ba nakakita, magdadalawang taon pa lang, nakailang bisita na sa Amerika?
Apat na. Pang-apat na yun.
Ano ang nangyayari doon sa Section seven, Article two of our Constitution?
Tama.
That the state shall pursue an independent foreign policy.
Mm, malinaw yun.
Are we still independent? Is still, is this still uh, the Filipino interest? National interest pa ba ang isinusulong at nangingibabaw o interest na ng kaibigan at uh, alyado nating dayuhan? Wala tayong problema at uh, pa-diskurso sa China or, uh, uh, or Amerika. Kaibiganin natin pareho.
Okay.
Pero wag nating isulong ang kanilang interes. Isulong natin yung interes ng Pilipino. Uh, nabanggit, makikita naman natin is obviously ill-advised. Kada aalis, mag-iiwan ng medyo controversial na sagot, kung hindi fentanyl, ngayon naman horrible. Ngayon na dadissect dahan-dahan at lumalabas ang katotohanan, Panahon na upang magpaliwanag ang pamahalaan.
Yes. Tama.
Saan ba tayo patungo? Ayaw namin ng digmaan. Uulitin ko, malaswa ang gera. Sa English, war is obscene.
Obscene.
Walang mananalo at walang panalo rito, lalo na sa katiting na bansang kagaya natin kung makikipag-away tayo sa China. Mga kababayan, pagka nagkaroon ho ng gulo o digmaan with China, yung mga nagtatapang-tapangan, maniwala ho kayo, una silang kakaripa sa airport, aalis at iiwanan tayong mga Pilipino.
Mm. Exactly. Correct.
Ako ho'y nagsasalita bilang Pilipino at may karapatan ako ipahayag ang aking saloobin at obserbasyon sa nagaganap sa kasalukuyan sa ating bansa.
Mm.
From Martin Romualdez, who thinks that he can pay all of us, no, and and that, and from having his wife there as the head of the uh, the Committee on Accounts, walang delikadesa, like they own the Philippines.
Yes.
So from putting me and Eric in detention, from from the suspension of S M N I, from the yung oppression ni Pastor, no, and and now the, yung pagtatanggal kay, kay Governor Jubahib, the utter disrespect for the Filipino people, and what what all this time that I've been watching this horror show of the Marcos administration unfold, what really came to mind to me over and over was, do they really think that the Filipino people will get let them get away with this?
Mm. Yes. Governor Jubahib.
Because my faith in the Filipino people is solid because I saw it with the N T F L C A C.
Exactly.
Yung sinasabi ni Eric, no, a people united will never be defeated.
Tama.
Itong mga elitistang ito, hindi nila kilala ang Pilipino. Yung sinabi ni P R R D kagabi, hindi ninyo kilala ang Pilipino.
Mm.
Yan to me was the central message of, of P R R D last night.
Huwag ho tayong matakot at uh, talagang nakakatakot ang sitwasyon. Subalit huwag ho tayong patakot, huwag tayong pasindak. Uh, marami ho ang uh, marami ho tayong magkakasama, tahimik lamang. But I think uh, all these things are coming out now into the open.
Mm.
Naniniwala ako at uh, dadami pa yung ating uh, makakasama na magsasalita ng katotohanan sa mga darating na araw at panahon.
People power now is building up in Davao del Norte. Mga kababayan, we will go there. Aristohin nyo kami kung aristohin nyo kami ni Attorney Vic Rodriguez at ni Ma'am Lorraine, we will be in solidarity, hakbang ng maisog for transparency against authoritarianism, against the restoration of dictatorship, and to make the government account if need be. The people will be take char- taking charge to establish good governance and righteous governance in due time.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga naawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari.
Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon.
Ro.
Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sipa.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng gusto ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila.
Bilihin.
I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang pandama.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, American Financial nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.